Buenos dias, damas y caballeros. Uh, we are uh, hinahabol natin ang pag-vlog ngayon dahil uh, magba-blackout dito alas otso. Uh, ganito dito sa amin kaya walang progreso gaano ang Zamboanga dahil hanggang ngayon ah, uh, may problema pa kami sa brownout uh, almost daily. So uh, ngayon we are waiting for the lights to go <laughs> out at eight o'clock. Pero bago dyan, mag-vlog muna tayo. So sa interview, sa interview kagabi, uh, Senator Leila de Lima at finally admitted yung parati natin sinasabi dito sa V A T na baka meron ng ceasefire, meron o or baka magkabalikan na yung uh, yung UniTeam. Sabi nga ni President Bongbong Marcos nung tinanong kung may may chance pa ba yung uh, magkabalikan sila ni Vice President Sara, uh, na sinabi ni Sara, she crossed uh, the bridge, uh, she broke uh, all ties na, uh, she crossed the Rubicon and broke all ties na with the Marcoses. Sabi ni President Marcos, never say never. Kaya dati, uh, kaya di, dahil dito, sinabi ni Senator Leila de Lima na kaya minabuti nila na mag-file na ng impeachment complaint ngayon, kahit sinasabi ng mga congressman at iba mga observers, political observers ay wala ng oras kasama si V A T. Pero na final nila ngayon dahil natatakot sila na baka magbago ang ihip ng hangin at uh, uh, magkabalikan na nga yung uh, or mabuo ulit yung alyansa ni Marcos at ng mga Duterte, specifically Sara Duterte, na magkatandem noong twenty twenty-two uh, presidential election. So, uh, in a way, uh, De Lima confirmed our fears. In fact, uh, nakaka, nakaka, nakaka ba, bahala uh, yung observation natin na uh, tahi-tahimik, masyadong tahimik sila yung mga bata ni Marcos, ha? Yung mga yung mga legal experts, sila Enrile, sila sila uh, sila Speaker Romualdez, uh, yung mga maingay na miyembro ng Quad Committee, sila <laughs> Abante, sila uh, Fernandez, uh, Dan Fernandez, lahat tahi-tahimik. Yung mga yung ilan maingay diyan, mahilig magpa-interview, magpa-press con.
Parang nag, nag, nag-antay sila ng marching order kay President Bongbong Marcos. Ano ba, go or no go tayo? At suportahin natin ang impeachment or patayin natin ang impeachment. So nakakatakot ito. Uh, pero i-play muna natin itong uh, itong uh, uh, interview ni uh, uh, ni uh, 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 Leila de Lima sa sa A B S C B N News, Teleradyo Serbisyo. Pero yung audio na lang i-play natin kasi baka makopyright na naman tayo. Okay, ito lang portion ng uh, ng interview niya.
Against an impeachable official, in this case ay ang Vice President, eh patapos na ho ang nineteenth Congress. Ibig sabihin po, po pwede bang i-file pa itong complaint na ito sa susunod na Kongreso?
Ang meron kasi ho tayong prohibition sa Constitution na hindi pwedeng mag-file uli, eh, i-refile, uh, pwedeng i-file uli only after one year from the filing of the first impeachment. So hindi pwedeng i-refile uli within the one year ban or prohibition. And sa, sa pananaw ho ng group of complainants is that this is the time. This is the right time. Kailan pa? Ano pa ba hihintayin natin? Hihintayin pa ba yung next elections na pwedeng anything can, can happen? Iba-ibang mga developments yan na we don't know. Baka iba na yung, uh, yung ihip ng hangin. Na yun nga ang inaano natin is that ang pinakatanong dito, do we deserve uh, such kind of a vice president, a very high official, the second highest official, the second most powerful official of the land? Uh, kailan ba na, kailan pa ba natin, hanggang kailan pa natin titiisin yung kanyang mga asal, yung kanyang ugali, yung mga pinapakita niya sa atin at sa mundo na hindi karapat-dapat na ngayon lang to nangyari, na merong ganyan na opisyal, very high official, ganyan ang asta, feeling untouch- untouchable, mas mataas siya sa batas. Kayang-kaya niya to make any kind of threats and any kind of mga tantrums niya na verging on a criminal behavior. Yun po ang ano natin dyan eh, na kail, kailan pa ba natin hintayin kung ano pa yung mga mas malalang mangyari dahil dyan sa kagagawan ng uh, Vice Presidente?
Opo, opo. Alright. Last na lamang po, Senator, ano po, ah, baka rin meron lang nagtatanong, yun hong halimbawa yung inyong posisyon at bilang tagapagsalita ng grupong nag-file ng impeachment complaint against the
Okay na. So, narinig nyo na baka maiba na ang ihip ng hangin. So, sila rin, yung grupo nila, kaya ni-rush nila ito na may nakikita na rin sila signs, kagaya ni Vlogcaster, na na medyo na, uh, in fact, kung hindi man ceasefire, pero meron cooling off period, uh, cool, Cooling up period muna. Kumbaga, wala na, wala na tayo narinig na bagong banat kay uh, kay Sara Duterte simula yung nag uh, kinonfirma ni, Ma, ni President Marcos yung text na pinatigil niya yung totoo, pinatigil niya yung uh, impeach pag-file ng impeachment complaint. Uh, wala na tayo naki, narinig, naki, narinig na banat sa tatay, si former President Rodrigo Roa Duterte, at uh, tahimik na rin sila Romualdez, tahimik na rin sila Dan Fernandez, sila Abante, sila Ace Barbers. Ang binabanatan lang ni Ace Bar, hinahabol lang ni Ace Barbers at bina, bina, binabanatan ngayon uh, ang mga vloggers na bumabanat sa kanya. Kung mawala tayo ha, understood na yun, nag-blackout na. Uh, at least na-play na natin yung uh, yung video, uh, yung interview ni ni uh, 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 Senator Leila de Lima. At uh, wala rin tayo narinig na sa uh, kina Chua. Si Chua nga, in fact, uh, yung head ng Committee on Good Government na iniimbestigahan sana yung Confi Funds, sinabi pa malabo na, wala nang time kasi busy na sa mga Christmas party ang miyembro ng uh, Kongreso, at kahit uh, kahit yung investigasyon nga sa Good Government Committee ay uh, ititigil na nila or binabalak nila na huwag nang ituloy. At gumawa na sila ng uh, committee report, isubmit na nila, and thus formally ending. Nung tinatanong siya sa interview kung i-resume lang ba next year, sabi niya, hindi, gusto na namin tapusin ito. Eh sayang kasi gusto pa naman natin ma- malaman kung saan nilagay nila Colonel Lachica at saka Colonel Nolasco yung pera na itinurn over sa kanila ng mga disbursing officer ni Vice President uh, Sara Duterte. Sayang kung malapit na malapit na tayo uh, sa kwan talaga pa matunton kung saan ba talaga na, na napunta yung seven hundred thirty-three million na, na pera ng bayan, saka i ititigil, saka i, uh, i uh, saka hindi na ituloy, uh, kwan na, hindi i, i kwan na, uh, i, uh, i-end na, ha? Tapusin na, saka tapusin na nila yung uh, yung uh, investigasyon na yan. Takot ba sila sa katotohanan o may parte na sila doon sa uh, one hundred twenty-five million na withdraw nila nila Colonel uh, uh, Lachica, ha? At uh, Nolasco. So very all everything that is happening uh, ay very very suspicious. At tayo naman, alam nyo naman, may delicious mind si V A T. So our delicious mind is telling us uh, meron sila niluluto. <laughs> Hey, meron mga lutong Macau, ah, na uh, between uh, President Bongbong Marcos and uh, and Sara Duterte, and this Lutong Macau uh, is not good for the country dahil ginigisa tayo sa sarili nating mantika. So in the end, uh, as usual, ang taong bayan na naman ang kawawa. Kaya bago tayo ma- ma-black out dito, i-share at uh, i-like nyo itong vlog para uh, maiabot natin kay President Bongbong Marcos ang uh, kagustuhan ng taong bayan, the people's will. We want the the Committee on Good Government uh, investigations to continue. We want the Quad Committee investigation to continue. We want the Marcos administration uh, through his uh, minions in the in Congress and the Senate to pursue the impeachment complaint and to rem- to remove uh, finally Vice President Sara Duterte from office. So yan, uh, let, let us uh, let us tell this to the government by uh, by supporting mga mga channels tulad ni V A T na independent at uh, suportado dyan sa filing ng impeachment complaint because uh, naipakita na ni Marcos through his uh, through through his instruction sa mga sa mga congressman not to file the impeachment complaint na may control siya sa Senado. Ma ah, may control siya sa Kongreso. May control rin siya sa Senado, pero mas lalo na sa Kongreso kung saan na uh, mga ninety-five percent ng mga three hundred uh, congressman or even ninety-nine percent ay supportive. Kahit uh, si uh, si uh, former President and Pampanga Congresswoman uh, Gloria Macapagal Arroyo ay parang nagsanib puwersa na kina Romualdez. So yan. So that is uh, how things uh, stand today. At uh, hinahabol na natin ito bago mag-brown out, and it's already eight o'clock. So thank you very much everyone for watching, and we will be giving you updates. May lakad lang si V A T ngayon, but uh, sana maka makakuan tayo, we can find time in between our meetings to uh, bring you timely analysis and and malalim na na uh, analysis and commentary on the issues of the day. Pero uh, bottom line is nakakabingi yung pagkatahimik ng uh, mga lideres, sila Enrile, ah, yung mga magaling magsalita, ah, mahilig maghayag ng mga opinion nila. Ngayon, tahi-tahimik ang uh, kampo. Di ba dapat masaya sila? Dapat uh, lumalabas na si Romualdez na sinabi, sinasabi na action na natin ito kasi this is the right thing to do, or si uh, we will we will respect the rule of law, action na natin yan, impeachment na yan.
Uh, ganon. Pero wala eh. Or kaya si Enrile sasabihin na uh, move, uh, move in the right direction yan, na, na na-file na impeachment na yan. And uh, uh, dito at least uh, Sara Duterte will be given her day in the impeachment court to defend herself. Kung umabot tayo sa level ng Senado, kung saan magka-trial na tayo. So yun. Yan muna ang vlog natin for today. Uh, mag-ex, uh, magkuha na tayo, mag-goodbye na tayo bago mawala yung ilaw. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.